Tama po yung ganun.
At saka po pala Tatay Ram, yung pong pamangkin niya, pinaalis na po namin dito.
Pero, Ah.
Yung Rainier. Eh kung makikita niyo po Tatay Ram, na laging pabon makita-kita ko sa bunot siya, no?
Apo. Ika. Si?
Si Nanay Apple po.
Sinasabunot po kayo?
Opo, nilalabanan po, pangatlong beses na nga daw po noon. Eh, nung pangalawa at panguna, hindi ko po nakikita.
Hala?
Nung pangatlo ko po nakita. Sabi ko, lubay, ay, kung makikita niyo po.
Grabe naman nun.
Kaya po yung bago niyong electric pan na binili, binagag daw po sa kanya, kaya po nasira eh.
Pinagmamalaki niya kaTechRam.
Ay! Sana ulit!
Wait lang. Matatawa kayo. Pero nakaka-proud yung kuya ano natin, Kuya Angelo.
Rainbow!
Ito po.
Red.
Ipinagmamalaki po niya itong 2 out of 40. Palakpakan niya naman si kuya niyo. Si kuya naman. Ano to? Takaman to. Titikman niya na yung gulay. O dahan-dahan, baka maano. May sabaw. Okay.
Sarap gulay.
Kain na.
Kain na kayo. Kain na na! Dadalhin ko yung plato! Ano ng saging?
Anuhin ko lang muna yung mga bata. Ah, si Kuya Junjun.
Saan po ba lalatag to?
Yun nga eh, saan?
Hugas mo. Uy!
Saan ba to? Saan na?
Nasa hugas na anak ng kamay!
Nakin yan.
Hindi, kay Luglog. Hugasan mo yung kamay ni Luglog.
Chut, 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 chut.
Hugasan mo muna yung kamay nun.
Ito pa, mama. Nakin. Tapos, tanggalin mo puwet. Yak puwet.
Halika na!
Sabi rito.
Saan ka ba galing?
Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the food.
Kuya Jun, kumusta?
Di ba po tataram ganito pa? Thank you, thank you, thank you, Jesus, for the food.
Kain pa, Tatay Ram.
Ayan po si Kuya John, ang ating kuya na concern sa mga kuya.
Yung mga bata eh. Hindi naman.
Mm.
Katulad ito, pag inutusan ako, di ka papansinin.
Wala ngang takot eh.
Natakot.
Mm. Eh gusto po ni Kuya John, may question siya.
Sana nga balik ito.
Hmm?
Balik. Oo, kasi hindi ba ate, nung binalik sila ni Kate Cam ito, maayos.
Naging wala na Oo.
Naging malaki ang malinis yung pag-ano. Eh ngayon, wala. <clears throat> Wala na naman eh.
Mama, naligo na ako.
Kaya last na yan eh.
Eh, so, wala na tayo, wala lang naman.
Siyempre. Matitigas ang mga ulo niyong ano na yan. Ngayon lang naman mga nagsisunod sa nanay niya yan.
Oo.
Lalo na nung isang hapon na naririnig kong pinadadala ng utos ng baro.
Kampo na saan?
Mm.
Kampo!
Psst, ay, huwag mong hawakan yan.
Ligo ako eh.
Ay, huwag mo hawakan!
Eh baka may stroke ako ng di oras. Nung nakaraang buwan eh, naano na ako eh.
Ay, ang dami.
Eh baka matuluyan
Wag na nga po.
Mga tuyo na.
ako ng
<laughs> Ay,
Mga damita namin.
di...
hayaan na lang.
Po, ang ano ko lang.
Eh, di na <laughs> kasi ate.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi kaya naman po, kaya lang kung laging ganun kasi yung dito lang, sabi ko, makita ko lang magbago.
Mga tuyo na damita namin.
Magbago yung kalinisan. O sige, ligo na kayo. Makita ko lang yung pagbabago, kahit papano.
Hindi ko nga naliligo eh.
Eh,
Basta po wala na lang yung pupunta ng mga pamangkin niya dyan para po hindi siya gumugulo.
oh.
Kaya, ano, kinuwento ko kay Tatay Ram yun.
Ang mahirap,
Hindi mo lang kasi nakita yun eh.
Hindi,
Wala ka dito nung pinatulan ni Rainier eh. Kaya nga si Justin eh, nagalit kay Rainier eh.
Ah, wala ho si Kuya Jun.
wala po pang-araw.
Ako nung nag-aawat ko, naha-high blood nga po ako
Nako, kung...
Sabi nga na sa anong
nung...
Ang hangin eh.
gabi, doon, pinalayas daw sila ng tiyahin nila, nag-away daw sila.
Ano ba?
Buti wala ka, kundi nasampulan ka lang.
Kinakain ng aso, yung kinakain ng aso.
Eh, hindi na po. Ato aawa kayo siyempre. Eh,
Hindi, gusto ko nga yung ganun, natatama sila.
sinabi ko nga po sa nanay, tinext ko yung nanay.
Oo.
Pinalayas na ako dito nung yung mga anak niyo, mga anak mo. Pinalayas ka ako ng tiyahin kasi kako, inaaway ka ako ng tiyahin.
Mm. Yun nga yung mga dapat mas bantayan natin, yung mga ganun.
Hindi
Kasi magiging sakit ng ano natin, lipunan eh.
na nag-chat.
Ay, hindi naman po nakikinig sa kanya eh.
Hindi
Kung
Oo.
makikinig yun.
nakikinig po sana eh.
Ibig ko sabihin, Ate Bel at Kuya Jun, darating yung panahon, magkakapamilya sila, ganun yung ano nila, pananaw nila sa buhay.
Opo. Yung attitude nila kasi iba attitude sa
Kaya nga sabi
Oo.
buhay.
ko, umuwi sila doon sa nanay nila eh. Ang kwento naman dito nung, di ba? Sila daw lagi pinagtatrabaho ng mga asawa ng mga ate niya. Ang gusto raw, yung mga bayaw niya ron, nakaano, tiha-tihaya lang daw, tapos sila daw yung trabaho ng trabaho, tapos kinukuha yung pera nila.
Mm.
Yun ang kwento sa akin dati nung dalawa sila eh.
Oo.
Eh, sa mga tiyahin lang natin nakatira yun, sa mga hindi na po tumira sa ano.
Eh, kasi mali nga rin naman si Usot. Lalo tinawag niya na maayos, hindi. Sinampal niya na agad, minura-mura niya. Eh, syempre, yung bata eh, naglalaro, napapahiya sa mga kalaro.
Oo. Ah.
Kaya sabi ko, mainam nga lang na wala kang kasama para wala kang inaano ko, yung mga anak mo, hindi mo kaya.
Sabi ko na eh.
Yun eh, hindi naman po talaga totally yung bata ang nagagawa.
So dahil nga din kay Nanay Apple, yun nga.
Kaya nga po sabi na dito titira. Eh sa akin, hindi, paano ako, hindi magiging maayos eh.
Sabagay, si Nanay Apple na rin yung may dahilan bakit ganun yung ano eh.
Saka po, hindi, yung dalawang bata pong isa na yun, may attitude talaga. May, nakikita ko po kasi dyan, minsan kumakain, binabatok-batukan to.
Hmm.
Ayun nga ang ayaw niya.
Oo.
Eh, siyempre, pagkasabihan ko yan.
Lagi po nagsusumbong sa'kin na ano, si Rainier eh, palagi ikaw binabatok si Angelo kaya iyak ng iyakan.
Hmm.
Sabi ko, "Bakit mo binabatok-batukan, 'di kako pagsabihan mo."
Oo.
Eh, galit pa eka sa'kin.
Hmm.
Lagi siya nagsusumbong sa'kin ng gano'n. Kaya sabi ko, "Mainam nga kako kayo na lang para kako walang umaano sa mga anak mo."
Oo.
Dahil yun nga ang simula ng gulo-gulo dati 'di ba, ng dahil sa mga anak niya. Eh, siyempre ako naman naano ako binabatok-batukan, eh, ano na nga rin.
Hmm.
Kaya nga lang hindi naman tama kasi nga dapat paluin na lang niya kung hampasin o paluin niya sa hindi
Siyempre, malaki na rin yun.
Oo.
babatok-batukan lang. Ayaw niya ng ginaganon yung mga bata.
Hmm. Nasaan ba si Abby? Tawagin mo nga si Abby. Naliligo. Kung ano, sama ko na siya ngayon kasi para ano na, naayos, nasisimulan na natin pag-aayos.
Opo, naayos.
Kasi ang gusto po niya, ang gusto ni Nanay Apple, pagkapasukan na lang.
Eh, pagpasok, eh, kung sa, di pa po, eh, kumbaga may summer class kayo na sa inyo, sa amin po, di ba?
Hmm, mapapahamak yung mga bata pagka ganito.
Kasi katulad, eh, di naman din naaasikaso niya palagi. Eh, maganda na, di, yung dalawang lalaki sa araw, pumapasok naman, ito lang may iwan sa kanya.
Ah. Si Abby masama ko na. Oo, kaya niya.
Masigurado, maasikaso niya na yan.
Nay Apple, yung si ayan po.
So,
Ayan si Kuya John na lang.
si, sabi, ang desisyon namin ni ate, si Monenang pasama natin.
Ngayon
Ngayon, para matutukan mo, yung dalawa na yan, total mag-aaral naman araw-araw yan eh.
Hmm.
dapat yung maliit na lagi niya kasama diyan.
Yan kasama mo lang, at least pagka ano, may magagawa ka na.
Mhm.
Yung ano sa'yo. Para matuto, masanay ka agad.
Hindi, tsaka nga si Abby para masanay na si Abby ron tapos sa pasukan mag-aaral na uli siya.
Di pagka ano eh,
Sayang, eh, dapat grade 1 na nga yung pasukan niya, eh.
pagka ano, di kung gusto yung bisitahin, di tatawag natin kay TechRam.
Oo.
Papaalam natin ang bisitahin nyo. Matuto yung mga bata, matuto na.
Hindi na siya makakapunta mag-isa ron ng kagaya ng sugod siya ng sugod ngayon, dito, ngayon.
Kaya nga, hindi na po, hindi na makapunta siya ng mag-isa doon.
Hmm.
Kaya sabi ko, bago pumunta, may abiso na.
Dun, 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 dun.
Ano po ba? Okay po ba yan sa inyo, Nay Apple?
Ano,
Hmm.
Ayun.
para katulad yan, ilan maasikaso mo sa maghapon. Kasi yung dalawa nag-aaral eh.
Hmm.
Pagka matigas ang ulo, papapaluin natin yan. Lalo yan, oh, madungis.
Uy, pairam.
Nasaan si Abby? Kausapin na natin si Abby.
Opo, para...
O, at least okay na kay Nanay Apple.
Opo. Hindi na kasi maganda magiging maluwag sa kanya.
Hmm.
Eh, anytime pagka gusto niya ano, di pagka gusto niya makita, makita yung mga anak niya, di tatawag kami sa inyo, makiki-text po kami, ta-text po kami, di kung available ako, di andiyan na naman yung tricycle, di pasama na sa ano namin, sa bilas namin.
Mm. Ah. Kasi ano eh, kaTechRam nahinayang ako doon sa araw-araw walang ginagawa si Abby.
Ay, opo.
Yun dapat niya matutunan.
Oo. Eh, katulad yung mga anak ko nga po, eh. Pagka ano, di papayag yung nanay nila hindi magbabasa, basa muna bago ano, laro.
Mm. Okay, paano Kuya Jun?
Opo, opo.
Thank you sa ano.
Opo, opo.
Ganyan na daw lagi ginagawa ni Nanay Apple, sabi ni Kuya Jun.
Kaya, eh, hindi nga po asal-asal doon nakikita namin doon pagka ano, eh, ang dami, ngayon paubos na, eh.
Oh, ito pa kaTechRam mo. Ay kuya, huwag maingay. Ana. Ito pa ho yung mga gagawin, no, kaTechRam. Ang dami pa. Sabi ko nga, kung di din kayo maayos, sabi ko kay Kuya Angelo, iano na natin yung poso kung di rin kayo malilipat. Oo daw. Pero ano, Kuya Jun, ikaw na.
Opo, kaya-kaya na po namin yun. <laughs> Kaya-kaya na po, ano na kasi, yung ba pinangako ko na kung ano makukuha sa tatay ko, yun ang, kasi para sa amin din naman yun, eh.
<laughs> Mm. Mm.
Katulad, kung saan kami nakikigib, eh, kabilaan.
Thank you, thank you. Mm. Mm.
Para sa amin din naman po para sa amin din naman yun.
Oh, sige.
Para lahat makikinabang. <laughs> Hindi na po.
Kailan ba lalabas yan, Kuya Jun?
Eh, di ko lang po alam, baka by April pa po yun. Kasi kanina ko pa lang po kinuha yung mga dokumento, eh.
Mm.
Kaya umalis po ako, eh.
Okay. Mm.
Eh, bukas pa po ipapasa yun. Siyempre, medyo matagal-tagal pa po yun.
Thank you, Kuya Jun.
Na ano naman. Ito, ano, kumpleto may tubo naman, eh.
Mm. Nay Apple, ganun na lang. Makalawa, nandito po kami. Na, kunin ko lang po yung mic. Ayan. Huwag niyo pabayaan ang sarili niyo. Huwag niyo kawawain ang sarili niyo. Laban lang. Dapat kahit ganito yung buhay, magayos kayo, magsuklay, maligo. Pagka yung tao po nagkukulang ng paligo sa sarili, mabigat po ang pakiramdam. Basta ilagay niyo si God dyan, sa puso natin, sa isip natin. Pagka alam natin nandyan si God sa buhay natin, alam natin may laban tayo kasi alam natin nandyan si God. Ha, alagaan niyo yung sarili niyo. Gusto niyo ba ako pa magsuklay sa inyo? Nay Apple, ano po, i-ready niyo na lang po yung ano ni Abigail na. Sa makalawa na lang kasi kaTechRam, yung ano, yung sabi niyo nga, bili na bili ng mga kaTechRam natin, wag na pera, bigas at mga groceries na lang, yung mga dadalhin natin para sa mga bata. Paano po? Salamat po, Nay Apple.